Tanong ni Lebosa Reggie. Ano po ang example na anti-amag, sir? Anong brand? For 1 week na lifespan ng bread.
Okay. Diyan ma'am, eksakto na shelf life natin ano ng tinapay ay hindi ako mismo makapagbibigay sa inyo dahil marami naman tayong anti-amag, mold inhibitor na nabibili at pwede naman tayong magtanong sa kanilang hotlines, okay? Kasi pag na-observe ko lang sa akin, yung mga ginagamit ko, 5 days, 6 days to 10 days, yun ang kadalasan. Hindi rin talaga ako totally nakagamit ng abot ng 2 weeks, 1 month. Hindi ko pa naranasan yan kasi 3 days pa lang ubos na kasi mga tinapay namin. Okay? Ubos na, kaya hindi rin talaga maganda na tanungin ko po kayo, halimbawa, kayo ba'y gusto nyong tatagal ang inyong tinapay dyan sa inyong bodega or sa inyong estante? Ang maganda dyan, pabilisin natin itong mabenta para lagi tayong gumagawa ng puro bago halos ang ating mga gawa. Imagine pag asahan natin ng maglalagay tayo ng 2 weeks or halimbawa, tapos hintayin natin, ay 2 weeks pa yan, saka na ako gagawa. O matutulog ang ating puhunan doon. Diba? Kung sa supermarket, pwedeng-pwede naman. Pero titingnan lang talaga natin mabuti at i-research natin talaga kung ito'y talaga bang 2 weeks. Maraming mga hotline sa mga product natin ginagamit. Pwede tayo direct na magtanong sa kanila para doon din natin makakasiguro din tayo dahil sila nga ang may produce niyan at sila ang subok talaga at malalaman natin kung accurate ba ang kanilang sinasabi. Okay? Maraming salamat. For more baking tips, follow for more.